Oh, sandaan libo na to.
Kuya, kahon.
Hawakan nyo na.
Kahon.
Hawakan mo na, Angel.
Kahon po.
Ayan, magpera na kayo, ha? Oh.
Hindi po, kahon po.
Kahon po, kahon, kahon po.
Kahon, Kuya Will.
Kahon.
Kahon.
Kahon, kuya. Kahon.
Kuya Will, kahon.
Ano? Bigyan nyo nga ng ano to, tip. one hundred thousand, uuwi na kayong may one hundred thousand, maghahati-hati kayo. Pera o kahon?
Kahon.
Kahon po.
Kahon.
Kahon, Kuya Will.
one hundred twenty thousand cash!
Pera o kahon!
Kahon, Kuya Will.
Kahon po.
Kahon po.
Kahon, Kuya Will.
Hawakan mo. one hundred twenty thousand. one hundred twenty thousand. one hundred twenty thousand. one hundred twenty thousand. Pera o kahon?
Kahon!
Kahon!
Ang laman ng kahon ay! Sigurado ba kayo?
Opo! Sigurado, Kuya Will, kahon!
Isa! Dalawa!
Kahon, Kuya Will!
Tatlo! one hundred twenty thousand na!
Kahon! Kahon, Kuya Will!
Ang laman ng kahon ay! one hundred fifty thousand cash!
Pera o kahon! one hundred fifty thousand!
Ano ang sigaw ng bayan? one hundred fifty thousand! one hundred fifty thousand! Pera o kahon?
Kahon!
one hundred fifty thousand!
Kahon!
Kahon.
Kahon. Pera?
May pera, may kahon. Mag-usap kayo dahil kayo magdedesisyon, dahil magkakasama kayo. one hundred fifty thousand. Bibigyan ko kayo ng meeting. thirty seconds, go!
one hundred fifty thousand! Huling tanong, pera o kahon?
Pera na lang. Pera na lang po.
Pera na lang po. Pera.
Pera ang napili nila. Tignan natin ang laman ng pinili nilang kahon. Ang laman ng kahon! Pinagpalit nila sa one hundred fifty thousand ay isa, dalawa, tatlo, apat. Sigurado ba kayo? Sigurado ba kayo?
Kuya Will, kahon!
Mm-mm, mga kasama nyo, ano, ano? Magdesisyon kayo.
Oo, kahon, kahon!
Last chance.
Kahon.
Minsan lang sa buhay nyo to, ang laman ng kahon ay!
Kahon, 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 kahon. Kahon. Kahon.
Magdesisyon na kayo, bubuksan ko na. Pera kahon.
Kahon.
Kahon! Kahon!
Kahon po.
Kahon! Hmm.
Oh.
Kahon!
Ang laman ng kahon ay! Ang laman ng kahon! Pinagpalit nila sa one hundred fifty thousand! Binigyan ko na kayo ng pagkakataon!
Kuya Will, Merry Christmas!
Hawak nyo na yung one hundred fifty thousand. Binigay ko na sa inyo. Sabi ko sa inyo, makukuha ngayon. Pag pula, stop. Pag berde, go. Nandito po ang isang milyon na dapat ang pinili nyo ay itong berde. Alam niyo, sa totoo lang, kung nakuha nila yan, siguradong may one million sila. Meron kayong ten thousand, dadagdagan ko kayo ng tigta ten thousand. So, okay lang.
Thank you po, Kuya Will!
Kahit pa paano.
Thank you, Kuya Will!
Pasensya na kayo, ganun talaga. Hindi tayo pwede magturo, ano? Okay. Diba? Ano ba gusto niyo sabihin? Siyempre,
Thank you po kay Lord at nakapaglaro po kami dito. At thank you po sa T V five. Thank you din po kay Kuya Will.
<laughs> sama ng tingin sa akin ng angel. Parang gusto kong katayin at iluto. <laughs> Ano? Ano sabihin?
Malungkot po.
Malungkot. Bakit?
Damit ko na po yun, no?
Eh yan nga eh. Hindi ba sabi ko sa inyo, makukuha ngayon ng one million? Di ba? Binase niyo sa suot ko eh. Ayan kasi, kasi kung, <laughs> kung ano-ano iniisip nyo.
Uwi na lang kami.
<laughs> Ayan. <laughs> Okay. Ano gusto sabihin, mami? <laughs>
Will, sama mo ako.
Hindi na makapag...
<laughs>
<laughs> Sasama ko siya.
Sama na lang ako sa'yo.
Okay. Di ba, le? Oh.
Um, thank you, Kuya Will, sa staff, saka po sa nagdala sa akin dito. Okay lang po kahit wala.
Hindi, meron. Kahit pa paano, di ba?
Opo.
Okay.
Laban lang.